Yan, nahanap namin yung Fun Zone. Nasaan kayo yung Fun Zone? Ang ganda oh. Wow. Hello, hello mga ka-trip. Good afternoon. Ngayon nandito tayo sa Avenues Mall, Kuwait. Yan. Pupuntahan natin yung mga entertainment dito ngayon sa sa Kuwait, dito sa Avenues. Tingnan natin kung magaganda. Ayan mga ka-trip, sobrang laki pala nitong Avenues at maraming mga sale dito. Yan. Wow. Yan mga ka-trip, first stop natin dito sa Avenues is Magic Planet. Yan, Magic Planet. Puntahan natin ngayon ng Magic Planet.
Sana seven K D. Tapos yung twenty K, may fourteen K D po na extra.
Mm.
Tapos yung fifty K D, meron siyang twenty-five K D.
So, uh, one K D ilang
Yan mga ka-trip, nandito na tayo ngayon sa Avenues. Siyempre, meron din silang trampoline. Yan. Trampoline nila sa baba. Yan. Yan yung trampoline nila. And meron din silang mga arcades. And redemption card. Yan. Itong dark ride. Six day cinema. Cinema. Yan. Uh, meron din sila nito, car. Pag nagbayad kayo dito by car, hindi siya per tao. Bali, one dinar two hundred lang yan mga katrip. Ma'am, mag-hi po kayo sa Pinas. Hi po kayo. Hello. Thank you po. Big one price. Prices. Magkano kaya to? Yan mga katrip, meron din sila sa baba. Yan. Laki pala tong Magic Planet na to. Ay, ikot lang din yan. Tapos, ah, okay, papasok ka sa loob.
Parang yung nakikita natin sa perya ba yung bouncing bouncing?
Ah, okay.
Kaya lang walang upuan.
Bala ka na dyan. Ba ah? Taga J. Mag-hi ka sa atin, sir. Ay, ay, ay. Hello.
Marami din sumasakay?
Ah, Taga J one percent forty-eight points. Ibig sabihin mo ng forty-eight points is one, one dinar two hundred. And maximum height nila is one thirty centimeters. Pwede ka na pumasok dyan. Mayroon po silang Whopper wa-, water. Ano? Whopper water.
Lang talaga yung
Paano po to, ma'am? Ma'am, mag-hi ka sa atin sa Pinas. Hello. Trip T V Vlog.
I-add mo yung ano niya, ma'am.
Ang channel ko po.
Ah, sige, sige.
Oh, sige po, thank you. Yan, may mga kabayan tayo dito sa, tawag dito, Magic Planet Kuwait. <laughs> Ilang taon na kayo sa Kuwait?
Seven years.
Seven years.
Mag eight years.
Malapit na yan. Sige.
Alam mo ng Magic Planet, no?
Yan, may mini top spin din sila dito mga katrip. Yan mga katrip, meron din silang bowling dito sa baba. Yan. Bro, how much bowling? three K D per game? Per game? I, I just, I make it. Yung bowling nila, three K D din. Meron din sila dito eight lanes. Yan. Cubica, A M F yung ano nila. Yung makina. Yan. Ito yung bowling area dito sa ano, sa Magic Planet. Siyempre dito sa kabila, yan, meron din bump car. Mga, ayan mga katrip, meron din sila ditong simulator. Yung bata na sa loob. Yan. Gagalaw lang siya. Yan.
Ah, hindi ba tayo mahilo niyan? Siyempre, mahilo talaga. Sino bigyan mo si ate?
Ah, ate, tawag. Ayan, iikot yan mga katrip po. Ah, paglabas mo dyan, suka ka na eh. Ayan.
Walang gravity sa loob yan.
Ah, wala.
Dito sa loob.
Pag malayo, mukhang karton na yung mga bata eh. <laughs> Ay, lakas oh.
Hindi ka mahilo niyan? Na-try mo?
<laughs> Depende.
Hihiluhin ka?
You feel dizzy? It's okay?
Not busy?
Panis.
Saglit lang. Napakabilis lang. Kaya may line doon.
Kaya lang di ka rin mak- makapag-vlog dun sa loob eh.
Kaya pala may nakita ka mo, titignan mo.
Yan mga katrip, zero gravity yan. Ibig sabihin ng astronaut, para ka na sa ayos sa taas. Babagsak din.
Oh, bagsak na. Yan naman, oh.
Anong tawag dyan?
At
Rapid twist. Ayun yung mga pangalan, sir. Oh.
ah, Drop Twist Tower. Magkano nga yan, sir?
one K D two hundred po.
one din na two hundred.
Zero break dance.
Drop Twist Tower naman yan. Yan. Oh! <laughs> Ah, meron din sila ditong Megamix. Ah, Max Megamix. Magkano? Yan mga ka-trip B R nila dito. one din na three hundred po, no? Thank you.
One fifty-four, fifty-six.
fifty-six po.
Maraming games dito.
Uh, thank you po. Ayan mga ka-trip, tapos na siya. Ano tawag dyan, bro?
Ano, sir? Zero gravity.
G-Force? Ah, zero gravity.
Zero gravity. Tawag pala dyan, zero gravity pala yan.
May isa pang tawag dyan, gravity force, G-force.
G-Force.
Oo, oh, talaga yung ano namin dyan.
Ah, okay. Yan, G-Force.
Sayang, wala na yung ano namin eh. Supply namin na maliit dati. Indoor supply namin dati, tinanggal din.
Ah. Dito rin yan, zipline, no?
Kano yung zipline dito?
two point five dati. Oo, oh, simula doon.
Dito?
Oo.
Straight lang siya.
Ito, pag ano.
Ah, okay. Tinanggal niya kasi may ganyan na. Oh. Pero maliit lang yung zipline nila kung tutusin. Yan. Yan ang kaganda dito sa Magic Planet. Sobrang laki. Ayan mga katrip, na papunta na tayo sa ibang entertainment. Uh, walking tayo ngayon. Ayan, para tayo na sa ibang bansa. Lamig. Pupunta natin yung tawag dito. Ah, uh, Fun Zone. Tapos pupunta pa tayo ng ibang enter entertainment. Punta tayo ng Fun Zone. Lakad. Ayan, dito yung walking niya. Medyo malayo-layo din yung walking nito. Gucci. Gucci. Oh, ah, ah. Ah, mga katrip po, Disney Store. Ah, ang ganda. Tapos, nandito na yan sa Grand Avenue. Punta natin yan. Wow. Oh, ang ganda na dito.
Tara. Yan, nahanap namin yung Panzone. Nasaan kayo yung Panzone? Ang ganda oh. Wow. Ayan mga katrip, hinahanap namin yung Panzone. Hindi namin mahanap. Medyo malaki ka din kasi to. Matawag dito, mala, ano, mahaba. Future of Fun. Dito tayo mga katrip sa Dixon. Ayan oh. Hello po. Hello madam. Opo. Welcome. Ngayon sa Dixon tayo mga... Ang dami ang dami pala mga Pilipino dito.
Shout out po!
Oh. <laughs>
Pilipinas! Cebu!
Saan sa Cebu?
Cebu, Liloan!
Ah, kayo po.
Iligan
Iligan.
Iligan, uy!
Oh, Cagayan de Oro. Kayo po.
Mindanao!
Mindanao.
Sa mga Bisaya, Gopa!
Ay, <laughs>
Ay, sa mama ko! Hello!
hello.
Ah, dito na po ako ngayon sa Wowowee!
Na, na, nawala na ako ng line dito ah. <laughs>
Hello, salamat.
Hello po.
And click the notifications below for more updates.
<laughs> Ang kulit dito. Ate, mag Okay po.
Nakikita na kita.
Mag-hi ka rin sa Pinas. Hello. <laughs> Eh, ito po yung mga robot na tao. <laughs> Opo.
Kuya, magaganda naman at sexy.
Ayan sila. Texon to, Texon to mga katrip. Ah, pasok tayo sa loob.
Sorry, Arabic.
Ayan, promo. Ano yan, twelve K D?
By twelve.
Buy twelve, you got three K D extra. And then you got fifteen K D. twenty extra seven K D.
By fifty, you get eighty.
thirty. No, you buy thirty, you get extra fifteen K D. You buy forty, you have extra twenty K D. fifty, extra thirty K D. Trip T V vlog po. <laughs> Pilipino. <laughs> Yan, sa Texon to, Texon, Texon. Dito sa Texon, parang ano, uh, medyo madilim yung team nila. Ngayon, ano, hindi masyadong maano, walang mga ilaw. May ilaw pero mga sa arcade lang. Talagang hindi nila uh, inano, tawag dito, hindi nila masyadong pinaliwanag. Tanong tayo dito. Ngayon ko lang nakuha.
Then, meron lang siyang
T-shirt pala to na tinitinda nila is four dinar nine hundred fifty. May ilaw. Di battery siya.
Ah, then nalalagyan siya ng battery.
Apa.
So ano siya, kuya?
Ah,
Like kapag nakakarinig siya ng sound, ganon, clap, mag-aano siya, mag-a-appear yung ilaw.
mag, ah, okay.
Nagre-respond siya sa mga noise.
Maganda siya four dinar.
Oo, kung ano yung sounds, yun din yung beat ng ano niya, parang yung sasakyan sa ano ba, yung pag-ilaw sa sasakyan.
Oh, oo.
Ano yung sounds mo?
Thank you po, thank
Yun din yung
Thank you, kuya.
you. Thank you po. Thank you, sir.
Ganda na, binibenta yung toy? Ah, coins.
Ayan yung redemption area nila.
Ayan mga katrip, meron silang ditong Soccer Simpson pang bata. Ayan o. Eh, eight hundred pills. Ayan mga katrip, maganda oh. Ayan. Parang aeroplano. Wow. Ayan, namomonitor mo oh. Nakikita mo dito. Ah, umaakyat-akyat din pala yan mga katrip oh. Wow. Ayan, mayroon din sila ditong finger coaster V R. one dinar eight hundred. V R. Star Wars. Magkano? nine hundred fifty. nine hundred fifty.
nine hundred fifty
Oh. Ayan mga katrip, yung supply nila dito, five K D, uh, open time. Tapos yung Thunder nila, gusto din na seven fifty. Open time na rin. Wow. Ganda. Infinity Ride. Ito naman, Infinity Ride. Ano mo? Parang roller coaster. Wow! Power wall. Uh,
K D.
how much? Balo climb, no?
one K D nine fifty.
Again?
one K D nine fifty.
one K D nine fifty per how many minutes?
Five minutes.
Five minutes. You can choose, no? What you will...
Yeah, you can choose your game.
Ah, okay.
Ay, magkano ba to?
Magkano naman po dito, ma'am?
K D Ruba.
Magkano po?
K D Ruba.
Anong mga V R?
two K D Ruba.
Parang V R.
We are
Ano?
Talaga.
Ah, V R. two K D Ruba. Parang tayo na sa zoo.
Jura, uh,
Jurassic.
Four minutes.
Ma'am Rolane, hi po kayo, ma'am.
hi po.
Add mo kami sa channel. Naka, nakasuot siya ng ano yung nasa...
Eh, mga katrip, oh. Ikaw yung magdadrive. Kung anong gusto mong posisyon yan. Left! <laughs> Time loop. Go!
Oh. <laughs> Trip T V Vlog.
What's your YouTube name? Okay, let me check in the later, okay?
Yeah, yeah, yeah. What is your good name?
My name is Sandeep.
Sandeep.
Yeah.
Uh, it's nice meeting you, Sandeep.
Uh, thank you. You're welcome, bro. Give me hi.
Okay. Yan, dito naman tayo ngayon sa V R Mania. Yan. Anong natin yung presyo? Mga katrip, meron silang package. If you buy twenty K D, actually it's one four K D per game. But if you buy twenty K D, you have more six K D games, twenty-four K D, eight games, thirty K D, uh, eleven games, and forty-five K D, you have eighteen games. Uh, V R. Ah, mamimili kayo dyan kung anong gusto nyo. Uh, four K D each game. Bro, how, how many branch you have?
Then they do have the more branches, Avenues Mall, this one, and uh, Gate Mall, and Jahra Mall, and uh, Boulevard Salmiya.
Okay.
We have two more branch like uh, one V R Tech and V R Mania.
Okay.
So V R Mania, yeah.
You have four
And uh, V R Tech uh, separate uh, package and separate, uh, separate uh, uh, game.
prices.
Yeah.
Ah.
So there uh, like a escape room uh, and uh, big space game, two big space uh, gun and uh, more you can shoot like a play as a team and play against together. Two person can play one time and shoot each other again.
Ah, they're in the Boulevard as well.
Yeah, Bolivar, Bolivar two branch.
Yeah, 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 yeah. Okay. Thank you so much. Bye-bye. Dito tayo ngayon naman sa Below Zero, mga katrip. Ayan, ah. Below Zero. Yan, ice skating. Busy. Magkano dito, sir, per hour?
One hour ano sir, six K D po siya.
six K D? Ah. One hour na yan, ah. Per session kayo, no? Ah, okay. Wala kayong promo?
Wala pa sa ngayon eh.
Wala sa ngayon. Ah, pero may nagpo-promo naman kayo. Yan, mga katrip, dito yan sa Below Zero Avenues. Hello po. Oh, mag-hi po kayo sa Pinas. Okay. Yan, mga katrip, dito naman tayo ngayon sa Kidstopia. Yan, tanong natin kung magkano.
Ah, meron din silang air trail. Apa? Opo, ah, pwede na po kayo maging artista, ma'am. Hi po kayo. Ah, dito po yan sa Kidstopia.
Visit kayo dito sa Kidstopia.
Ah, magkano pong ano ninyo, ma'am?
Five dinar nine fifty, open time.
Open time na to. Ah, okay. Lahat na yan pwede na laruin. Uh, five dinar nine fifty.
Kala ko SIM card.
Trampoline, rope course, drawing room, wall climbing, toddler area, open time lahat yan. five dinar nine fifty. Mag-hi po tayo sa Pinas.
Hi, Pinas! Hello po mga kabayan.
<laughs> Ito po.
Ay, thank you.
Trip T V vlog po. Baka may gusto kang batiin sa atin.
Ay, wala po.
Ah, wala. Ah, kasi nga mag gano'n, oo. Wala siyang swivel pero may kailangan mo siyang ito-turn. Yan, rope course. Yan. May trampoline din sila, marami. Ito lang. Okay lang, sir. Hi ka sa atin, sir. <laughs> Yan, ikot ito mga katrip. Meron din sila dito. Ah, wall climbing. Ay, okay lang, ma'am. Ito po, may wall climbing din. Sige po. Sorry po. Ay, may wall climbing din sila dito. Ayan. five dinar nine fifty. Kasama na to. Open time. Wall climbing. May harness. Ah, may harness din. Ito yung harness nila. Ayan. Tapos, meron din silang trampoline. Yan, trampoline.
Ito yung ano namin, trainer.
Yo, trainer.
Training namin.
<laughs> Mag-hi po kayo sa Pilipinas, sir. Hello.
Pero open
Po, ma'am. Mag-hi ka. Hi.
Hi, kabayan.
<laughs> Hello. Trip T V vlog po. Vlog, opo. Yan. Hello, ma'am.
Hello po.
Ah, ito, ito sa akyat ka.
Ito raw po siya. Yun siya.
Ah, ito na yon. Ah, okay. Yan. Ayan, mga katrip, nandito naman tayo ngayon sa Funzone Park. Ayan. Funzone Park naman tayo dito. Sa Avenues pa rin to. Let's go. Ma'am, tanong lang, pwede mag-video? Okay lang po. Ano po yung promo nyo, ma'am?
Hello, maganda.
<laughs> Nakapis na. Funzone.
Kilala mo si ano?
Ah, ano siya?
Pangalan
Grade ten, grade thirteen. Madam, mag-hi ka. Hi po kayo sa Pilipinas. Hello. Pang
Trip? Oo nga, parang naano ko na din.
Hello po.
Mga katrip, yung arcade nila, ito mga motor. Yan, lahat yan. Hanggang dito, ang price niyan, nine hundred fifty fils. nine hundred fils lang. nine hundred fifty fils lang yan ang presyo ng lahat. This one, one dinar seven fifty mga katrip. Mayroon, pwede ka mamingwit. Ayan o. Wow.
How much this is coming? How much this one?
Katrip, meron din silang ano to. Kunin mo to. Tapos, meron kang ano. Yan. Kung ilan makukuha mo nito, yan, lahat. Tapos, syempre, titimbangin doon, yan yung timbang. Kung ano yung timbang makukuha mo, yun yung mga prices. Okay? Ayan, circle swings nila, swing. Ito mga katrip, nine hundred fifty fils. Ilang round to, sir? Ilang minutes? two minutes?
Almost three.
Almost three. Ah, almost three minutes. One dinar, ah, seven, ah, nine hundred fifty fils lang. Thank you. nine fifty. nine fifty fils dito mga katrip. Yan, lahat yan. nine hundred fifty fils. Pati ito, nine hundred fifty fils. nine hundred fifty fils. Ah. Yung V R naman nila, one dinar ruba. one dinar, two hundred fifty fils. This one, this one bro, how much? one dinar five hundred to. Ito, one dinar ruba. Yan. This is the fun zone. Thank you. Tapos ito, yan, one dinar ruba din to. Babatuhin.
Ay, dalawa nga eh.
Dalawa, ta-, kailangan matamaan mo lahat yan.
Kailangan mapag-uho mo lahat.
Ano po?
Kailangan mapag-uho mo lahat.
Lahat yan. Pag nag-uulahat po yan, ah, isa lang dyan.
Nanalo ka.
Pwede subok. Pwede mag-try yan. May video, no? One dinar ruba, dalawang ganito. Kailangan mapatumba mo lahat yan para makakuha ka ng price. Ngayon, subukan natin mga katrip. Ah, babatuin mo yan. Yan. Tapos isa pa. Wala. Pag ganon, wala.
Ticket lang, ticket.
Yan. May, may natira kang ganyan, ang ibigay sa'yo ticket.
Ticket lang.
No? Wala kang price, wala kang price. Kailangan lahat yan, matutumba mo.
Technique dyan, yung tabi lang muna.
Mga trip, yung tira pala dyan, kasi hindi nakuha lahat yon. Ang tira mo dyan sa side, para maguguho ka agad. Hindi mo nakita eh.
Mga malalaki dito ang katawan.
Hindi, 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 ano, dapat technique talaga. Pangalan niyo, sir? Mag-hi, mag-hi, sir. Mag-hi kayo sa vlog. Thank you.
Hi, vlog.
Hi, vlog. Thank you po, thank you po.
Thank you.
Ito yung redemption naman nila. Dito sa Funzone.
Bakit bumababa? Uy, lumiliko siya. Finish.
Na, okay na yan. Ah, sir, magkano dito? Pala, magkano yan?
Ah, one dinar two hundred fifty.
One din na two hundred fifty ruba.
Oo.
Ah, ilang ball?
Tatlong bola, malalaking bit makukuha. Tapos dalawang bola, ito lang yung makukuha. Tapos pag isang bola, tickets lang po. Saka walang shoot, tickets lang po.
Ah, okay. Pag hindi ka nakashoot. Pero pag nakashoot ka,
Oh, pag nakashoot ka ng dalawa, ito yung makukuha.
ah, to.
Ito maliliit. Pag tatlo, yung sa taas, malalaki.
Ah, okay.
Po!
Subok tayo, subok.
<laughs> Nagpa-vlog pala eh.
Oo. Subok tayo. Kahit sino pwede.
Ah, kahit sino po yun.
Ah, matigas. Matigas yung ring. Akala ko malambot. Kailangan ringless. Oh!
One dinar Aruba.
One din na ruba.
Try niyo po!
Try.
Try niyo po! Yun, oh, hindi matigas, oh.
Oh! Yan mga katrip yung basketball. Three balls. Pag naka-shoot ka ng tatlo, yun ang makukuha mo. Pero pag dalawang balls ang ma-shoot mo, ito yung makukuha mo. Tapos pag wala ka na-shoot, ang makukuha mo ticket. One din na ruba. Sir, mag-hi ka, sir.
Ay po!
Sa Pilipinas.
Ay po, Pilipinas!
<laughs> Mag-ano, bumati po kayo sa atin.
Ay po, sa Mindanao, oh, sa Mindanao po, kumusta po kayo Cagayan de Oro?
Saan po kayo sa Mindanao? Cagayan de Oro. Cagayan de Oro din yun. Saan, oh, kayo po, saan po kayo sa atin?
Ah, Bisaya din!
Ay, okay lang yan. Hindi halata. Okay lang.
Sa mga taga-Bataan.
Bataan naman po.
Na kami umuwi.
Okay. Trip T V vlog po ah. Ay, kay sir.
Wala pa, wait lang.
<laughs> Game na, game.
Taga Bicol!
Hello po.
Welcome to Funzone Kuwait!
Okay. <laughs>
Ay, sa ano, ladies.
Thank you, Funzone. Si Ate B C.
Antayin namin yan, kailan mo yan i-ano?
<laughs> Si Ate B C. Ah?
Antayin namin, kailan mo i-post?
Okay, okay. Thank you, thank you.